Spirit. Amen. Kaya blessed morning. At uh, panalangin ng pagpapala, biyaya, then pag- pag-unawa. Kasi maganda yung gospel natin ngayon. It is about money and God. So ano ba ang uh, mas mahalaga? Kasi ang daigdig ay mahalaga ang kayamanan. Eh? So dito, alin ba ang mahalaga sa tao? Diyos o kayamanan? So sa panahon natin, maraming magulong pamumuhay eh, dahil sa pagsasaliksik ng kayamanan sa daigdig na ito. And then ang result, napapagod, may pera, napapagod, kaya umiiksi ang buhay. And then marami din namang pumili sa Diyos. Ayun, nabuhay ng mapayapa. Uh, although hindi nagsabi ang Diyos na hindi kayo mabubusog, hindi kayo makakain. Kasi ang, ang pruweba ng Panginoon ay He will provide. Okay? Ang sabi ni Kristo, tingnan nyo ang uh, mga ibon sa langit, walang trabaho, walang opisina, pero nabubuhay sila dahil pinakain ng Diyos. Yun ay provision na kung tayo'y nasa Diyos, hindi tayo pababayaan. Wala man tayong material, di ba? Maganda dito ang sinabi ni Kristo na napakahirap makapasok yung uh, maraming position, maraming kayamanan, maraming mga ari-arian sa mundo kasi mas mas nagibabaw yung pag-ibig sa mga bagay na yon kaysa pag-ibig sa espiritualidad o maka-Diyos. So sa lupa, mga kapatid, uh, alam natin uh, paano tayo magkamit ng kayamanan. So naging expert na ang tao dyan. Okay? Yung iba ay nag-struggle pa. Pero marami na mga expert to how to earn money. So sa langit naman, paano magkaroon ng uh, kayamanan sa langit? Uh, para sa tao, mahirap gawin. Eh, maraming pamantayan ang Diyos. Uh, sumusubok paminsan-minsan ang tao, ngunit madalas nakaligtaan uh, dahil mas nangibabaw sa atin ang kayamanan sa lupa. So, totoo naman talaga. Uh, kahit sinong tao sa mundo, pag, pag-usaping kayamanan, so na, nahuhumaling ang lahat. So, nasa nineteen point ninety-nine point nine percent na maraming mga taong mas nahuhumaling sa pera kaysa pananampalataya. Kung nasunod mo ang kautusan, uh, kabutihan, yun nga, sabi ni ng isang uh, mayaman, Panginoon, paano ba ako magkamit ng uh, buhay na walang hanggan? Ayun, uh, binanggit ni Jesus ang kautusan, yan, gawin mo yan. Then sabi niya, nagawa ko na yan mula pagkabata. Kaya nakita ni Jesus na merong isang bagay na hindi mo pa nagawa, uh, itong ipagbili ang iyong ari-arian at ipamahagi sa mga dukha. So yun, hindi na-appreciate ng uh, mayamang lalaki yun. So ang pamantayan ng Diyos ay Mahirap sa panahon na mahal natin ang daigdig. Mahirap talaga siya kasi kung nagkaroon ng contradiction, uh, kung titingnan ninyo may mga uh, speaker nagsabi, nais ng Diyos ng tao ay mayaman uh, sa lupa, mayaman sa langit. Okay? May mga speakers na magsabi na, ah, ano yan, sa panahon na mahal, di ba? Kahit si Kristo nagsabi, hindi mo pwedeng uh, paglingkuran ang kayamanan at ang Diyos. Kasi ang isa ay mahalin mo, ang isa ay hahamakin. Maging tapat ka sa isa, sa isa naman ay hindi. So, uh, nangyari yan sa panahon ni, ni Haring Solomon na talagang pinuspos ng Diyos ng kayamanan, kapangyarihan. So, yun nga, mas na-appreciate niya yung uh, kayamanan kaysa pananampalataya na pinaniwalaan niya nung una. Okay? Uh, dahil sa pangangaral ni Jesus, mga kapatid, uh, ano ba yung uh, para sa atin parang contradiction? Sa usaping kayamanan sa langit, parang para sa atin, matagal pa naman yon. <laughs> Uh, mahalaga ngayon pera para mabuhay ka. So yun ang pananaw ng tao. So magkaiba yung kayamanan sa langit at kayamanan uh, sa lupa. Okay. Sa gospel natin sa Mark ten twenty-one, uh, may isang, sabi ni Jesus, may isang bagay na dapat mong gawin. Yung ipagbili mo yung ari-arian at ipamigay mo sa mahihirap at makamtan mo ang kayamanan sa langit. Yan. Gusto mo ng kayamanan sa langit? So ito yung mga gawain uh, ng mga taong naghahanda ng kayamanan sa langit, ang ipagbili ang mga ari-arian at ipamigay sa mga mahirap. So para sa atin, ang pangit naman, parang nakakaiba. Kasi pinaghirapan din natin itong mga bagay sa mundo para makamit o uh, ma- ma-experience ng tao. And then, kung andun ka na, ipagbili mo lang, ipamahagi sa mga dukha. So, si Santiago, meron din siyang kasabihan, sabi na, ganito ang mga mayayaman sa langit. Hindi sa material wealth, kundi spiritual wealth. Sa Santiago chapter two, five, uh, sabi niya, hindi ba't pinili ng Diyos ang mahihirap sa mundong ito upang maging mayaman sa pananampalataya at maging kasama sa kahariang ipinangako niya sa mga umiibig sa Kanya? Diba sabi ni Kristo, mapalad yung mga mahihirap sapagkat uh, mamanahin nila ang kahariang walang hanggan. Pag sinasabing kahariang walang hanggan, andyan na yung kayamanan, di ba? Kaharian eh. <laughs> Kompleto na yan, okay? So, Uh, may binabanggit si Jesus na para sa atin uh, naging contradict sa gusto nating mangyari. Pero nakita ni Jesus na, di ba sa simula pa, ano bang ginawa ng dyablo kay Kristo? Uh, ang pera, ginamit niyan, di ba? Uh, ibibigay ko sa iyo ang kayamanan kung sasamba ka sa akin. Kaya ang pumapanginoon sa daigdig ay kayamanan din, kaya mag-ingat tayo dyan. At sabi ni Pablo, the love of money is the root of evilness. Pag sinasabing love of money, mahalaga na yan sa iyo. Uh, parang nabubuhay ka na dyan. So sa Mark ten, twenty-five, twenty-four, binanggit ito ni Jesus na talagang napakahirap uh, sa mga mayayaman na makapasok sa kaharian ng Diyos. Maganda itong uh, sa English version na sinabi dito na how hard it is for those who have riches to enter the kingdom of God. Yung mayroong mga material na bagay sa mundo, uh, position, so yun, napakahirap uh, makapasok sa kaharian ng Diyos. So ano bang dahilan? Ano nakita ni Kristo dito? Dahil naroon din ang kanilang mga puso. Di ba anong observation ni Jesus sa mayamang lalaki? Uh, malungkot na umalis kasi ayaw niyang ipagbili. Siyempre, baka kayamanan yun sa mga magulang niya, uh, pamana sa kanya, o pinaghirapan niya yon, and then ipagbili lang. So, hindi maganda sa kanyang uh, interpretasyon. So, hindi ba pwedeng mayaman tayo sa lupa, and then mayaman din sa langit? Pwede bang ganon? Dual na mayaman? Hindi. Uh, sa Matthew six twenty-four, ang sabi ni Kristo, walang aliping uh, makakapaglingkod sa dalawang Panginoon sapagkat kapuutan niya ang isa at iibigin niya ang ikalawa. Uh, paglingkuran ng tapat ang isa at hahamakin ang ikalawa. Kaya nga, hindi pwedeng Diyos o kayamanan. Hindi mo pwedeng pagsabayin yan. Kasi pag kayamanan, siyempre kaputan mo ang Diyos. And then kung mahal mo naman ang Diyos, hindi mo mahalaga, hindi mahalaga sa iyo ang kayamanan. Pero sabi natin, parang pangit. Kasi one hundred percent ng mga tao sa mundo ay naghahangad ng kayamanan. So, naging contradict yan uh, kung titingnan natin yung uh, espiritualidad. So, sabi ni Jesus, hindi ninyo maaaring paglingkuran ang, ng pareho ang Diyos at kayamanan. Eh, si Jesus nang nagsabi niyan kasi maraming mga kahit pari, bishop, ay uh, nahuhumaling pa rin, and then gusto natin, kahit tayo, ha, di ba? And baka sabihin niyo, ikaw, Father, gusto mo ba? Gusto pa rin, <laughs> di ba? Kailangan, kailangan nating tingnan yung mga kahinatnan. Kaya by history and experience of humanity, ang pera, ang money, ang salapi, ang dahilan kung bakit maraming umalis sa pananampalataya.
Eh, nangyari po yan, Old Testament, maging sa New Testament, maging sa panahon natin. Naging independent ang tao sa Diyos kung nasa Kanya ng lahat. Pera, kung ano man ang meron dito. Halimbawa, si Haring Solomon, mayaman, makapangyarihan, matalino. Siya ang pinakamatalino sa lahat ng hari. Anong nangyari? Nung una, na-appreciate niya ang kaloob ng Diyos. Kasi humihingi siya ng karunungan at ipinagkaloob ng Panginoon ng kayamanan at kapangyarihan. So, sa mga hari, siya lang ang pinakamaraming asawa, nasa three hundred, at lahat ng bagay ay meron sa kanya. At sa bandang huli na pagtanto niya, parang wala naman ang lahat. Narating niya ang lahat, pero parang wala naman. So, dumating yung time na lumihis siya sa Diyos. Yan. At namatay. Okay? So, yan yun ang nangyari. And then, ano pang mga kahinatnan kapag mahal natin ang pera? Not satisfied ang tao kung siya'y mayaman sa lupa. Kasi naghahangad pa siya ng marami. Okay? Sa Diyos naman, yung mga pumanig sa Diyos, uh, gustong makamit yung kapayapaan, then malakas at matino ang pamumuhay, kadalasan sila ay namumuhay na lang ng simple. So, di ba? So, hindi na kagaya ng ginawa nila noon na karangyaan. So, sa Matthew six thirty-three, di ba? Ito yung sabi ni Kristo, bigyang halaga ang kaharian ng Diyos at ang pamumuhay ng ayon sa kanyang kalooban, at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng mga bagay na ito. So, ibibigay ng Diyos, pero hindi sobra-sobra. So, yun ay pangako ng Panginoon, di ba? Kahit, kahit, kahit yung pinakamayaman sa mundo, meron din silang mga bagay na hindi nila kayang abutin, na naabot ng mga taong simple lang. Uh, gaya ng mayap, mapayapang pamumuhay, uh, masayang pamilya, di ba? Uh, malaya, maraming kaibigan, maraming mga taong pumapaligid sa kanya. So, madalas hindi yan nararamdaman ng mga mayayamang tao. Kasi nga, naging private sila. Eh. Then, ang mga simpleng tao naman, open, okay? Maraming kaibigan, open sa isa't isa. So, yun yun ang pagkakaiba kung titingnan natin yung kayamanan sa langit at kayamanan sa lupa. Kaya sa lupa, kahit sobra, kahit sa sobra mong yaman, tingnan mo, ano ba ang kahinatnan ng mga mayayaman? Marami pa rin kulang sa kanila. Kaya kahit mayaman na, marami pa rin kulang. Sila ang may mabigat na pinagdaanan, problema, in terms of mga sakit. Yan, sakit sa katawan. <laughs> Okay? Napapagod din sila. Kaya maraming mga kaaway. Kaya, kasi pera eh, pag-usaping pera. Pag uh, hindi mo kayang pagbigyan ng ibang tao, ay di marami ka ng kay-, kaaway dyan. Sa langit, kapag mayaman ka, uh, sa mga makalangit na bagay, bukod sa bibigyan ka ng Diyos ng sapat na pangailangan, sapat lang ha, hindi sobra. Uh, malaya ka sa daigdig na ito, masaya ka sa mundong ito. Uh, kung titingnan natin yung mga simpleng tao, parang walang problema eh. So, naintindihan nila. So, binubuksan yung kaisipang espiritualidad at naiintindihan nila kung ano ang mahalaga uh, sa mundong ito. Siyempre, ang mabuhay ng masaya, walang sakit, hindi masyadong nakakaranas ng mabigat na problema. So, yun ang mga realization. So, maraming tao sa paligid niya, kaya yun, napakaganda, napakasaya ang buhay niya. Uh, maraming gumagalang, humahanga, uh, walang masyadong stress, siyempre mahaba ang buhay. So, yun yun ang nakita natin sa uh, namumuhay spiritually. Kung mayaman ka sa lupa, sa daigdig na ito, kay nako, sangkatutak na mga uh, problem-solving situation na minsan para sa'yo, nasa iyo na ang lahat, pero kulang pa rin, di ba? Naisip mong magaling naman ako, pero bakit walang naniniwala sa akin? So, yun yung mga realization, walang, parang walang saysay kasi yun nga, nakakaranas ng malubhang sakit, malubhang pinagdaanan. Kaya sa bandang huli, nas na-realize nila, sa bandang huli na, eh, na walang halaga ang kayamanan sa mundo. So, yun yung mga realization. Marami ng mga, mga nakarating o nakamit yung kayamanan, na-realize nila walang saysay ang kayamanan sa mundo. Kaya gusto nilang mamuhay na lang ng simple peace of mind, at yun ang nararamdaman ng mga nakakaranas ng kayamanan. So mga kapatid, uh, kahit si Kristo, uh, kung titingnan natin, nakakaranas din siya kasi pamamaraan nga ng dyablo ang kayamanan. Mabigat yung pananalita ni Pablo na sa panahon na mahal mo ang daigdig, kalaban ka ng Diyos. Diba? Ano bang ibig sabihin niyan? Pag daigdig, mga bagay-bagay sa mundo. Kasi pag nakafocus tayo sa mga bagay-bagay sa mundo, yun nga, sabi ni Kristo, maging tapat ka sa isa, hahamakin mo naman ang isa. Kung kayamanan, mamahalin mo kayamanan, uh, syempre kakalabanin mo ang maka-Diyos kasi iba yung teaching uh, ng Panginoon tungkol sa kayamanan. Okay? Ang kayamanan ay yung kompleto ka sa buhay, pamilya, karunungan, uh, pagiging malaya sa daigdig na ito, that is uh, wealth. Okay? Hindi lang tungkol sa pera. So mga kapatid, uh, si Jesus ay nangangaral sa atin kung paano natin makamit itong buhay na walang hanggan.
And then hindi nga sa kayamanang makadaigdig, kundi sa kayamanang makalangit. At isa sa mga basihan ni Kristo ay yung the way tayo mamumuhay uh, sa kapwa. Okay? Kung paano natin tinitingnan yung buhay natin sa sarili natin, sa Diyos, at sa mga tao. So, yun, mayaman ka na sa langit dyan. Kapag marami kang kaibigan, maraming natulungan, at maraming, marami kang na-inspired sa mundong ito. Yan, mayaman tayo sa langit yan. So, magkaiba yung kayamanan sa mundo kasi pansamantala, imagine na, kapag hindi mo maiayos din yan, pwedeng mawala sa iyo lahat. Parang ganun din. So, yan, dapat maging matalino tayo kasi yun din ang sabi ni Kristo, dapat maging matalino kayo uh, sa mga bagay-bagay. Dapat makita ninyo ang mga kahinatnan sa mga ginagawa ninyo para yung kung ano man ang mga kapahamakan ay, kasi puro kapahamakan ang daigdig kapag hindi natin nakita, maging sa kayamanan. Okay? So, naway maintindihan natin na mahalaga ang Diyos uh, mula noon hanggang ngayon. Ang kayamanan kasi pansamantala lang yan. So, mga kapatid, sa buhay, sa mundong ito, uh, kailangan maging mayaman tayo uh, spiritually. Kasi hin- hindi naman ibig sabihin mayaman ka spiritually ay marami ng kulang sa iyo. Hindi. Nangako ang Diyos na ibibigay ko sa inyo ang mga bagay na ito. Diba? Pero hindi lang sobra. <laughs> Hindi rin kulang. Yung sapat lang. So yun ang pangako ng Panginoon. Kasi sabi nga niya, tingnan mo ang mga ibon sa langit. Diba? Wala na yan, nabubuhay sila. Yung mga halaman, wala naman silang trabaho. Pero sila'y pinapakain ng Diyos at nabubuhay. So ganun din ang mga sumasampalataya at naniniwala at naghahangad sa mga makadiyos. So naway maintindihan natin dahil sinasabi na rin ito ng mga expert na yung kayamanan ang nagpapahirap sa tao. Maraming nagsaliksik, nag-aaway, maraming mga nabibigo, maraming nahihirapan just to earn money at yun nagkakasakit. Then back to normal. Okay? So, dapat maging wise tayo at sa pangangaral ng Diyos, uh, mahalaga ang kayamanan sa langit. Okay? Amen?